Ayan, good evening po sa ating lahat mga kalingap. Susunduin po natin mga kalingap yung mga Morales ngayon. Kaya ito po, inintay natin sila Maui. Okay po mga kalingap, samahan niyo po kami sa ating paglalakbay. Ayan, marami po salamat.
Hindi ka na mag-vlog eh. Daghang ka nag-vlog.
Ala. Oh, ano, nagkarawasak.
Like, like na.
Mm.
Nako, awa man.
Ay, pina, may, parang may naglalako.
Hello?
May paninda, ano yan?
Uy,
Tatlo sila.
grabe sakay ang
Ayan po mga kalingap, kasama po natin ngayon si si Hana at saka si Maui para susunduin po natin sila yung mga Morales po ano.
Ganyan ang jeep sa amin hanggang bubong may sakay.
Kasi po may pa-dinner ang uh, ang maglangga po doon sa Bagasbas. So ngayon po mga kalingap, talagang sobra po ang ulan ano. At uh, pagkasundo natin sa Morales, diretso na po tayo sa Bagasbas. Kaya ito, sakay ko na itong uh, si Maui at saka si Hana. Saka si Amor po kasama rin natin. Ayan. Andito na po tayo sa shortcut dadaan mga kalingap. Samahan niyo po kami mga kalingap. Marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan.
Nauna na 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 vlog kaysa nila yung nandiyan yung sa John
Oh, murag.
Siya yung gatas ng
Tagos pala ito doon.
Oh.
Hindi ako nakadaan dito.
Dadaan tayo sa napakakitid. Magkamali kayo kasi regression.
Hindi ba doon sa ano? Kabila? Iba yun?
Parehas lang yun. Dito shortcut ito. Diba? Umulan na.
Kuha mo yung susi mo sa motor.
Oo.
Ang ganda ng bahay, ang taas.
Minecraft.
Ay, oh, ang galing.
Grabe ulan ano. Walang hinto talaga yung ulan na yan.
May bagyo ba ngayon?
Wala, wala. Ano lang daw to? Tawag siya, light.
Hmm?
Sa hangin lang.
Parang habagat? Pero sobra nang habagat yan.
Pero sabi na, sixteen daw, may bagyo daw.
Meron, fifteen, sixteen, seventeen.
Ayun, bumangka na naman. Ba, parang may bagyo ah. Lakas ulan. Ito yung tatawiran natin na irrigation.
Ayan.
Sus, paano?
Lumampas muna siya. Alam mo naman. Dumiretso muna kaya siya.
Hindi ko siya, dapat ito. Doon muna siya, oh.
Oo. Bungog man ito. Hmm. Hmm. Ikaw dapat muna dyan. Oh, pagkaalis na.
Ito,
<laughs> Ano kaya yan pa?
Ayan po mga kalingap po, ah, sobra po talaga ang lakas ng ulan ano. Hindi na ata mawawala itong ulan na to. Ay, wala nang tigil. Kaya halos lahat nagbabaraha na po. Tingnan nyo itong dadaanan, no.
Sobrang ulan. Ito po, palapit na po tayo sa kila Rochelle. Ito po yung daan papunta sa kanila. Kaya kapag nag-iisa ka po dito, na, medyo nakakatakot din po ano. Talagang liblib oh, lalo na kapag nakamotor ka lang. Kaya madilim dito, walang uh, ilaw. Ano, ang lakas po ng ulan ano. Tapos yung <clears throat> mga dahon ng kahoy yun nakahapay na sa dadaanan. Kaya medyo matakot din dito po pag uh, mag-isa ka lang tapos hating gabi. Ayan, malapit na rin po tayo sa bahay nila. Sa ngayon po mga kalingap, yung maglangga po uh, nasa Naga pa. At uh, on the way na po sila papunta ng Daet. Kaya ngayon ang gagawin natin, uh, susunduin po natin itong uh, mga pamilya po ni, ni Rochelle.
Sus, ang lakas. Kawawa sila sa likod.
Tapos uh, doon na po kami maghihintay sa Bagasbas.
Ano tinawag ko
Ay kasi po yung dalawa, wala pa. Uh, baka mga isang oras pa sila bago dumating doon sa Bagasbas. Kaya doon na po kami mag-ipon-ipon sila Regan, kasama na rin po namin. Ayun. At ibang sasakyan po sila. Sila Toto, uh, sinundo sila yung maglangga.
Ano, may bagyo man.
At ako
Hmm.
May bagyo ata.
naman sinundo ko itong mga Morales.
<laughs> Darating ang bagyo, tayo ang bagyo.
Ayan. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami hanggat sa Bagasbas, sa aming mga pupuntahan. Sana po uh, samahan niyo po kami, pa-support naman po itong mga ginagawa namin. Lalo na gan- ganito po, sobrang ulan. Ayan, malapit na po tayo dito sa kanila, kila Rachel.
Alam nila kayo.
Ayan, nandito na po tayo.
Alam nila yan.
Ewan ko.
Hindi yata nila alam eh.
Ayan.
Ito po mga kalingap, nandito po tayo sa kwan, sa Morales uh, family. Nandito na tayo para sunduin sila. Hmm.
Kuya Mario.
So, ayan po mga kalingap oh.
Pinakapoging Marios Vlog.
Ayan na.
Po kami.
Uh, ito po ang inabot namin ngayon mga kalingap. Itong nine months rin ng uh, ng ating maglangga ano. So inabot, galing po kami ngayon sa doon sa Bagasbas, sobrang ulan doon. Kaya lumipat po kayo, kami dito.
Ano naman siya? Ako na naman ang kinakontent mo.
Ayan na. Mm.
Ano to?
Respect, respect.
Suspect! Nakita ko na naman. Ay, nasa restricto.
May bata naglalakad.
Mm.
Ay, grabe talaga pagmamahal ni Kuya Amor. Ay, ni Ate Amor kay, Ate, kay Kuya Maris.
Sige na. Sige na, ikaw muna. Pa patay mo na.
Face nyo.
Ayan.
Ah! Huwag niyo kami i-share!
Okay na. Ay, doon tayo sa loob.
Wala, kalaban, kalaban.
Dito.
Pasok ka na.
Pasok na.
Pasok ka na.
Po kayo. Ako po kayo sa My Little Business.
Ayan, uh, ito po, dito tayo napunta.
Business plan.
Ay, ito ang kwan. Hindi tulad doon. Ah, napunta po tayo dito. Lipat tayo dito. Nasaan na yung mga, sila Alex?
Ano ang pangalan nito?
Pangalan nito? Anong kwan po ito?
Bamboo Bimpo.
Ah, Pambustimbo. Oo. Ay po mga kalingap. Ano? Sarado na doon? Ah, sige na, pasok na kayo. Sige, pasok, pasok, pasok. Mas ma oh, ako na lang bahala doon. Mas maganda dito, makaka kung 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 meron. Hmm. Ayan na, sobra po yung ulan kaya i-atras natin konti yung ano. So, dito po mga kalingap, medyo okay po dito ano. Kasi ano, doon po sa kwan kasi. Ayan. Ayan.
Ay, tigdadalawa. Hilahin nyo na lang eh.
Yan.
Hilahin nyo. Ay, kapalman na ng ano.
Sa ngayon po, ah, <clears throat> padating pa lang po si Dodong Roel. Hinintay namin dito. Kasi doon sa Bagasbas kanina, sobrang kwan po, no. Ah, yun, maulan, mahangin doon. Samantalang dito, na medyo komportable po ang lahat. Ayan.